Magandang araw mga idol. Welcome back dito sa ating tambayan, dito sa ating kwentuhan, dito sa ating huntahan, dito sa Arvz Story TV. Ngayong araw magbibigay ako ng panibagong video, ng panibagong inspirasyon para sa mga katulad ko na nagdaraan sa iba't ibang uri ng sakit. Tulad na lang ng acid reflux, ng GERD o gastritis. Kasi merong nag-comment dito sa atin, balak kong sagutin pero pinakamaganda para mai-share din natin sa karamihan, gawan ko na lang ng vlog. Ang nagtanong ay isang viewers natin at bagong viewers. Shout out po, Master Oka. Yan. One day na po. Ito ano po, hindi ko agad nagawan kasi busy tayo sa opisina. Nagtatrabaho po tayo, nag-opisina tayo. Ang kanya pong katanungan ay ito po. Basahin ko lang po ha. Medyo malabo lang yung aking mata at aking tsatsagain. Ano po? Good day po and already subscriber. Yan. Maraming maraming salamat. Pag may GERD ka ba or acid reflux and ulcer and gastritis, automatic ba na may H. pylori ka na? Yan. Isa po ito sa katanungan niya. At meron pa. Or meron ding zero H. pylori pero may nagkaka-ulcer, gastritis, GERD, acid reflux. Thank you. Yan. Maraming maraming salamat din po sa inyong katanungan at itong inyong katanungan po ay marami po ang makikinabang. Marami po sa atin ang may ganitong kondisyon. Ano po? At marami natatakot siyempre dahil sa mga pahihirap na nararanasan ng GERD na to, ng gastritis na ito, o ng acid reflux na to. Ang una nyo pong katanungan ay kung meron kang ulcer, gastritis, acid reflux, GERD, ay automatic na ba tayo na mayroong ding H. pylori? Yun. Ako po bilang may ganitong karamdaman, nagkaroon na po ako ng H. pylori, nagkaroon na rin may gastritis, nagkaroon na rin po ako ng ulcer, nagkaroon na rin po ako ng acid reflux at GERD. Ano po, at iba pang mga kondisyon na kasama nito tulad na lang ng anxiety na normal na kaibigan ng sakit namin na sakit sa sikmura. Ganun na rin po yung depression. Yan. Ang gastritis po, karaniwan po, nararanasan natin yan, ito po yung paghangin. Ano po, ito yung tinatawag nating kabag. Ano, kapag may kabag ka, posible naman na o pwede na hindi ka magkaroon ng H. pylori.
Although, ang H. pylori po, isa sa mga symptoms nito, kinakabag. Ano po kinakabag? Pero kung kabag ang inyong sakit, hindi ibig sabihin po nun, meron ka na agad H. pylori. Ano po? GERD po, ang GERD po, yung pagsakit po ng ating sikmura. Ano po? At acid reflux po, yung pag-akyat po ng asido, na dahilan po kaya nagkaka-acid reflux tayo ay dahil po yung sphincter natin masyadong naluto na, lumambot na, hindi na siya magsara. At nakakalusot na, nakakalampas na o nakakabalik yung init ng ating sikmura, ng ating acid. At nakakaabot ito hanggang sa lalamunan, hanggang sa ating bibig. Ano po? Kaya karaniwan pong sintomas nito, napapansin nyo, natutuyo yung lalamunan, masakit ang lalamunan, masakit ang dibdib, masakit yung tapat ng sphincter, at kalimitan po ay hanggang sa ating bibig po at hanggang sa ating labi po, natutuyo po. Kalimitan, nagpuputok-putok yung labi natin dahil po sa acid na meron tayo. Ano? Hindi din po ito dahilan para magkaroon ka agad-agad ng H. pylori. Ano po? Posible po na meron kang acid reflux, meron kang GERD, tapos magkakaroon ka ng H. pylori dahil po naging komplikasyon na lang po ito. Ano po, hindi po lahat na mayroong ganitong karamdaman nagkakaroon po ng H. pylori. Yan. Bakit po? Kasi po ang H. pylori po ay isa pong uri ng bakterya. Ano po? Isa pong uri siya ng bakterya na kadalasan po, sasagutin ko yung padalawang question nyo na ang meron bang ang zero H. pylori po ba ay nagkaka-ulcer, gastritis, GERD, at acid reflux. Ano po? Kalimitan po, pag hindi agad naggamot ang bakteryang ito, nagkakaroon po tayo ng gastritis, ulcer. Number one po talaga ulcer kasi yung bakterya po kumakain niya ng mga pagkain na nasa tiyan natin at kapag ka yung lining ng ating sikmura ay wala ng pagkain, yun na po mismong lining ang kakainin nito hanggang sa mabutas at o hanggang sa magkasugat. Kaya po magkakaroon po ng ulcer at kapag tuloy-tuloy na hindi natin napapatay yung H. pylori, posible po na mabutas yung ating sikmura na siyang dahilan kung bakit tayo ma-emergency para tayo maoperahan. Ano po?
H. pylori, medyo matagal na inuman ng ano po yan, ng antibiotic. Ano po, kailangan po niya na makapagpa-check up. Ano po, at kapag nakapagpa-check up tayo, bibigyan po tayo ng dalawang uri ng antibiotic. Ano po, nasa doktor po kung ilang, sila po yung magde-decide kung gaano katagal yung gamutan nito, parang 14 days. Hindi ko natanda kung ilang buwan, ilang inom ko nung ano, parang 2 linggo ata. 2 linggo ata po yung sa akin. Ano po, parang 14 days po na binigyan ako ng dalawang klaseng antibiotic. Ano po, kaya pag po may naramdaman kayo na ganyang kondisyon, magpa-check up na po kayo at kailangan mapatay po yung H. pylori. Ano po, yan po, ang H. pylori po, ang sintomas po nito, mabilis kang magutom, mabilis kang mabusog, masakit. Masakit talaga yung tiyan mo. Talaga masakit kasi kinakagat po nung bakterya yung lining ng iyong ano, yung wall ng iyong sikmura. Ano po, kaya masakit. At ang bilis po niya mag-multiply. Bakit po nagga-gastritis? Ba't po naghahangin? Kasi yung pag-multiply po niya, nagpo-produce po siya ng mga bubbles. Ano po? Saka yung dumi siguro niya, saka yung paggalaw niya sa sikmura natin, nagpo-produce siya ng mga bubbles. Ngayon, mabilis po yung pagpayat natin dahil yung sustansya po na dapat ay mapunta sa ating katawan, ngayon po, inaagaw po, nakakain po ng H. pylori yung ating pong katawan, halos wala nang pumapasok na nutrient. Nasa H. pylori na po. Ano po, nasa bakterya na po yung mga nutrients. Kaya yun po, sana po ay makapagpa-check up agad kayo. Ano po, posible po, pagka may H. pylori ka, dumumi ka din ng dugo kapag nagkaroon na ng sugat ang ating lining ng sikmura. Ano po, pwede po na maging sintomas na pag dumumi ka, pwede ka magkita ng dugo. Ang pinakamaganda po nito, habang hindi ka pa nakikita ng dugo sa iyong dumi, makapagpa-check up ka na sa mga doktor natin. Ayun nga po, maganda po dyan, habang umiinom ka ng antibiotic, umiinom ka din ng probiotic. Ano po, para maibalik po yung good bacteria. Kasi yung antibiotic po, talagang napaka, ano po niyan, tatapang na antibiotic ang bibigay sa inyo. Yan po yung mga mahal na antibiotic. At papatayin po niyan lahat ng mga bacteria, good or bad. Kaya Kailangan natin uminom ng probiotic para at saka prebiotic para maibalik yung good bacteria. At yung good bacteria po, matutulungan din po nito na mapatay yung mga bad bacteria yan, yung mga H. pylori yan. Yun lang po, sana nakapaghatid ako ng tulong para sa inyo, lalong-lalo na po kay Sir Master Oka. Sana po ay nagustuhan niyo yung sagot ko do sa inyong katanungan. Maraming maraming salamat po at nakatulong po tayo sa iba pa na nangangailangan ng ating kwento. Bye-bye!